Ang sabi ng D T I, five hundred kasya sa Noche Buena. Noche Buena. Mga sira ulo pala kayo eh. Bumili lang ako ngayon ng pangpakbet eh. Tingnan mo to. Ito, itong dalawang slice na to na kalabasa. Tapos itong pitong piraso na to na sitaw. Tatlong piraso na to na talong. one hundred fifteen na yan. Tapos sa kabila, bumili ako nitong ampalaya, twenty-five pesos. Itong aking tawag dito, okra, twenty pesos. Itong sigarilyas na apat na piraso, twenty-five pesos. Itong kinchay, fifteen pesos. Itong dahon sibuyas, twenty pesos. O, magkano na yun lahat? Yan pa lang yan, gulay.